Isinusulong ng ambassador ng Thailand ang Philippine Experience Program para magkaroon ng sapat na kaalaman patungkol sa mga tourist destination sa bansa ang Diplomatic Corps, maging ang mga travel agents sa ibang panig ng mundo. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Mas malalim pang ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at Thailand pagdating sa turismo. Yan ang tinitingnan ng Thai Embassy kasunod ng pagsama nito sa Philippine Experience Caravan ng Department of Tourism sa apat na lalawigan ng Ilocos Region.
We look forward to closer cooperation, in particular in tourism, between our, our two countries. And this program, Philippine Experience Program, could be extend, extended to Philippine-Thai Experience Program. So P T E P in the future to celebrate the seventy-fifth anniversary Diamond Jubilee celebration. Whole of society approach, each and every one of us could contribute to this celebration.
Ayon pa sa Thai Ambassador, hinihikayat niya ang pagkakaroon ng karagdagang air connectivity sa pagitan ng dalawang bansa, tulad ng direct flight na Cebu-Phuket, Davao-Phuket, Cebu-Laoag-Phuket at Cebu-Laoag-Bangkok. Sa pamamagitan nito, tataas ang tourism arrival sa dalawang bansa at ang mga turista mula sa Thailand maaaring isama sa kanilang biyahe o bakasyon ng Pilipinas. Paliwanag ni Ambassador Traisorat, maganda ang Philippine Experience Program para mas magkaroon ng kaalaman sa tourist destination sa bansa ang mga tulad nilang mula sa Diplomatic Corps at maging para sa travel agents mula sa iba't ibang bahagi ng mundo.
Better understanding of people, culture, and traditions, I think, is a good basis for further cooperation, and better understanding would create love and cordial relations. This, uh, could be a very good basis for cooperation in trade, investment, and in particular tourism.
Dagdag pa niya, sa pagsama niya sa programa na ipakita sa kanilang ilang historical sites, mayamang tradisyon ng rehiyon at ang mga ipinagmamalaking mga pagkain. Ayon pa sa opisyal, kabilang sa pumukaw sa kanya ang ginawang pagpapakawala ng sea turtle hatchlings sa San Juan, La Union. At kasabay ng paggunita ng seventy-fifth anniversary ng relasyon ng Thailand at ng Pilipinas.
I encourage the whole society approach in celebrating this. Government to government, government agencies with the government agencies, business to business, including business organization with business organization as well. And also people to people through the tourism, through the exchange of visits, the teachers, the tourists, and then the performances, food, film, and festival.
Ayon pa kay Ambassador Traisorat, mainit ang naging pagtanggap ng mga tao sa kanila, puno ng ngiti na maganda para sa turismo. Samantala, masaya naman ang Department of Tourism sa naging partisipasyon ng mga L G U sa Ilocos Region sa programa, kung saan naipagmalaki nila ang kani-kanilang mga lugar.
Like Vigan, everybody relies on tourism here. In San Juan, La Union, pati mga trike driver um, uh, nagbe-benefit sa mga dami ng turista na pumupunta doon. So it's really a big deal for us uh, na uh, nandito lahat ng mga bagay-bagay na ginagawa ng D O T.
Dagdag pa ni Ortega, ito'y pagpapakita lang ng magandang koordinasyon ng mga L G U sa D O T Kung saan ang taong bayan ang nakikinabang. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.